Moist yan. Hmm. Baka minivan yan. So ayun, sa mga nagsasabing hindi daw malamig ang aircon ng minivan, ayan. Tignan natin kung gaano ba kalamig ang aircon ng ating minivan. Ah, tignan natin sa labas, man. Ayan o. Kita nyo ba yan? Sa labas yan. Nagmo-moist. Malamig na malamig. First door. Ay, uh, first window. Ayan o. Ayan. Second window. Ay. Ayan, pangalawang. Oh. Diba? Satisfied customer. Ayan. Third window. Kita ba? Ayan. Sa likod. Ayan. Grabe naman yung voice. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat sa Speed Garage sa pagpapalamig ng ating aircon. Diba? Moist.